Ayun po, eto na naman po. Same na lalaki po, same na damit, same na pantalon. Ayan po, lumagpas sandali sa may tricycle at umikot at parang may kinuha doon sa may bakod ng simbahan. Siguro po yun ang gagamitin niya na panggasgas at pangbara doon sa susian. Ayon po sa may-ari ay binarahan po yung kanyang susian at ginasgas po yung mga pe-, mga flarings ng kanyang ano, ng kanyang motor. Ang lalalim pa nga daw po ng gasgas. Ayan po, ayan, pin, ayan po, nailawan eh. Pupuntahan na niya uli yung motor. Siguro may hawak na siya diyang ano, pambara dun sa susian. Ayan, bagay linga-linga muna, tingin-tingin. Ayan, tinecheck na mabuti eh. Baka may nakatingin sa kanya, eh, hindi niya alam eh, may C C T V pala. Ayan, umalis na po uli. Sinigurado lang siguro.